Tatay ng triplets, uh, Joniel Apordo po. Uh, nagpapasalamat po ako kay Kuya Val at uh, patuloy pong tumutulong sa amin at sa Kalingap team. Uh, uh, hindi po namin inaasahan na magkakaroon pa po ng uh, handaan sa binyag na magaganap po sa uh, linggo. Uh, ang nakuha pong venue ni Kuya Val ay ang Giselle's Garden po.
Ama ng triplets nagsalita na, hindi nila inaasahan na magkaroon ng handaan sa binyag ng kanilang anak na triplets.
Kaya lubos siyang nagpapasalamat kay Kuya Val Santos Matubang at sa lahat ng tumulong sa kanila, dahil sa hirap at hindi basta-basta mag-alaga ng triplets, at hirap sila sa pagsahod sa nag-aalaga ng triplets, lalong-lalo na sa pambili ng gatas na S twenty-six at pambili ng diaper, kaya sobrang pasasalamat nila kay Kuya Val, parang hindi sila makapaniwala. At ito pa ang pinakamaganda, Giselle's Garden ang napili ni Kuya Val na venue. Panoorin po muna natin ito.
Alas tres po ang magiging seremonya at uh, salamat po sa mga ninong at ninang na nag-sponsor. Balita ko po ay may may dalawang lechon na binigay. Salamat po sa mga uh, kumpare at kumare to be. Uh, hindi na po namin inisip na magkaroon ng handaan at sobrang hirap po ng may triplets. Uh, sa, sa panggatas pa lang po, sa pambayad sa mga nag-aalaga, tapos yung maintenance. Pero uh, talagang maraming maraming salamat din po kay Lord.
Ayan na po, diba sobrang ganda ng venue, sinong mag-aakala na ganyan kaganda? Parang panaginip lang nila ang lahat dahil ang inaasahan nila ay simple lang, pero dahil kay Kuya Val naging bongga at special na handaan sa binyag ng triplets. Kaya maraming salamat Kuya Val at sa lahat ng sponsors, sa mga ninong at ninang maraming salamat. Kaya wag po nating kalimutan suportahan at isubscribe Val Santos Matubang, Kalingaprab at Ate Edna Vlogs at ganun na rin sa aking munting channel. At ito na po yung triplets.
Papalang po na.
Fiona.
Oh, bless. Kay Lola.
Isang taon na ito ay one year old.